Kamuha sa ka nagluwas lagi yan sa kuwan. Ayan.
Si Maricel.
Ako na magdala ng kuwan. Baboy.
Yan guys, gagawa tayo ng liempo-liempohan. Ayan, shoutout nga pala sa nag-request nitong video na to. Yan, ito yung isa rin tong laylayan ng pigi. Yan, ito yung ginagawa. Tatanggalan lang to ng laman sa ibabaw para manipis siya. Yan, hindi lang ito ang ginagawa. Pati rin tong pisngi. Yan. Ito, isa rin to. Ini-slice din to, ginagawa liempo-liempohan. Yan, tinatanggalan lang yan ng ano, plani. Tanggalan lang ng dulo, magkabilang dulo bago slicein. Parang liempo na rin yan. Kaya pag hindi ka talaga marunong tumingin, at talaga mapagkamalan mo yan na liempo. Yan, ganito ang itsura niya pagka na-slice. Yun, ganun ang itsura niya. At dito naman tayo sa laylayan ng pigi. Ito, ninipisan lang to. Pag-slice. Yan, ganyan, ganito ang ginagawa. Yan o.
Yan, di ba? Para na rin siyang liempo. Yan, ito yung itsura ng pigi pagka ginawang liempo-liempohan. At dito naman sa kasim. Yan, medyo bawas na itong kasim natin, hindi na buo. Kaya hindi na siya magandang slicein. Ganun din ang ginagawa nito, tatanggalan lang ito ng laman sa ibabaw. Tsaka slicein para hindi siya makapal, kaya tinatanggalan ng laman sa ibabaw. Ito talaga parang liempo to pagka na-slice. Ito talaga yung kadalasan mapagkamalan ng mga buyer na ano, para siyang liempo. Pag in-slice, lalo pag pinaganda mo ay para talaga siyang liempo. Yung sa parting yung buo pa yung kasim, yun maganda ang slicein. Yan. Ito isa pa kasi medyo maganda-ganda itong kasunod. Yan, ganito ang itsura niya pagka na-slice. Yan o, para din talaga siyang liempo. O, diba? Yan ang itsura ng kasim pagka in-slice ng parang liempo.